Mahigit 2 buwan matapos manalasa ang bagyong Yolanda, nag-inspeksyon sa Leyte sina DILG Secretary Mar Roxas at DSWD Secretary Dinky Soliman. Si Roxas may magandang balita sa mga nasalantang bayan. Nakatutok si Mark Zambrano.
Binisita muli ni DILG Secretary Mar Roxas at DSWD Secretary Dinky Soliman ang mga lugar na nasalanta ng Super Typhoon Yolanda dito sa Leyte, partikular sa bayan ng Tanauan. Pagdating niya kaninang umaga, agad nagsagawa ng aerial inspection si Roxas. Ayon sa kanya, bakas pa rin ang kakulangan sa alternative shelters kahit na itayo na ang mahigit 200 bunkhouses.
So nakikita talaga yung pangangailangan para sa permanent shelter. At yan naman ay natutugunan ng national government, except that mas matagal lang talaga ang pagpapatayo ng permanent shelter.
Tiningnan din ni Roxas ang mga sakahan na ngayon tinatamnan na rin para umabot sa anihan sa Marso. Ayon kay Roxas, ipapagawa rin ang nasirang Tanauan Central Market na sentro ng komersyo sa lugar. Wala pa rin kasi itong bubong at sira pa ang mga pader. Pinuntahan din niya ang NFA Rice Repacking Site kung saan naroon ang 45,000 na sako ng bigas na binili ng United Nations sa ilalim ng World Food Program at muling idinonate sa DSWD. Ibinalita naman ni Roxas na inaprubahan na ni Pangulong Aquino ang 4 billion peso grant para sa pagpapagawa ng mga municipal hall, public market, civic centers at lahat ng barangay structures sa mahigit 100 bayan sa Visayas. Sasagutin daw ng national government ang naturang grant at hindi na kailangang umutang pa ng local government. Ayon naman kay Secretary Soliman, 30% na ng mga bunkhouses ang nakumpleto at nagagamit na ngayon.
About 190,000 food packs na ang naipamigay. I-replace natin yung 3 and 6 kilos pack into 25 kilos of rice para mas matagal nilang magagamit. Pangalawa, sinasabayan niya ng cash for work.
Mula rito sa Tanauan, Leyte, Mark Zambrano nakatutok, 24 oras.